Magandang magandang umaga po. Kuya Buds Vlog po. Isa naman po mapagpalang umaga po sa inyo lahat dyan. At si Kuya Buds talaga hindi makagala kasi ulan na naman mga kabuds. Ulan. Awan ko nasaan na ngayon yung bagyo. Kaya dito lang sa bahay. Magluto lang si Kuya Buds ng ulam. Big love shout out dyan sa inyo lahat. Good morning, good morning mga minamahal ko mga OFW sa mga sulok ng mundo. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning. Diyan kay Pauline M Vlog. Big love shout out. Lahat na member. Kasama ni Kuya Buds Vlog. Una-una kay Ma'am Maria Ansay Vlog. Kay Ma'am Iyamot, Ma'am Jules, Irene Vlog. Sa lahat po, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa Team Roel Lipat po, magandang umaga po. Shout out po sa inyong lahat. Buong team kay Sir Roel Lipat. Magandang umaga po. Ma'am April Love Official, Prissy, Ma'am Prissy, magandang umaga po. Big love shout out po sa inyo dyan. At saka kay Ate Ruby Vlog, big love shout out po. Ate Ruby, magandang magandang umaga po sa inyo lahat dyan, sa mga member kasama si Kuya Buds Vlog. Magandang umaga po. Milagros TV, magandang umaga. Batiin muna natin lahat ito sila. Anski, big love shout out. Sa lahat po na pumasok sa Silent Live ni Kuya Buds Vlog kahapon. Shout out po sa inyo lahat dyan. Ate Grace ng USA, big love shout out.
Sa lahat po, good morning, good morning. Sana po umaraw na po at makagala na. Talagang kagabi umulan, hanggang ngayon ulan po. So sana po mahinto na po ang ulan. Magluluto lang si Kuya Buds ng ulam. Kasi maghahatid pa ko ng anak ko mamaya sa school. Sa inyo lahat dyan, mga small YouTuber, gaya ni Kuya Buds Vlog. Magandang umaga po sa inyo lahat dyan. Salamat po sa support sa inyo lahat. At lalo na kay Ate Ruby, Ma'am, magandang umaga po. Diyan kay Kuya Pard ng KSM, mega love shout out. Magano naman si Kuya Buds mamaya mag sa silent live. Eh ngayon nakaano pa kasi medyo tahimik pa. Medyo ano, mamaya-maya. Kasi ito maghanap si Kuya Buds ng bahay. Baka itong sunod na ano, maghanap ako doon ng malayo-layo. Okay lang sana ma-mute mo pero wala pa akong ano na lalagyan ng background, wala pa po talaga kasi nag-iisa lang yung hindi pala kaya mag-StreamYard sa ano, sa cellphone, sa laptop lang talaga. <laughs> So si Kuya Buds wala pang laptop. So baka may awa sa sunod. Maka ano na tayo. Kasi sa mga background, hindi kaya cellphone. Lalo na yung isang ano ko, yung isang monitor nagahang. So tsaka na pag swinerte. Magluluto lang ako ng kaunting pork, ano na ito, kaunting minudo lang, ulam lang sa anak ko. Milagros TV, good morning, we love shout out. Sa lahat na pumasok sa mga live ni Kuya Buds kahapon, sa Silent Live, maraming maraming salamat po sa support. Huwag kayo magsawa. Sana po, pag nanood kayo ng mga upload na video ni Kuya Buds, sana huwag niyo po i-skip yung mga ads. Kaunti na lang.
Isang tulog na lang. At salamat. Thank you Lord. Thank you, thank you, thank you. So lahat po, kagaya ni Kuya Buds sa mga small YouTuber, magsikap lang po tayo mag-upload. Huwag natin pabayaan yung channel natin. Yun pinaka-importante. Kasi pinaghirapan po natin yun. Kailangan i-consistent natin yun at sumunod po tayo sa mga community guidelines. So dyan po sa team ni Sir Idol Royal Lipat, big love shoutout po sa inyo lahat dyan. Sa pamanguna ni Aman Press Official Channel, Angel Liki Magsino, Marjorie Campano, Irene Baladja, Christine Alporte, April Love Official, kay sa lahat po. Wala siya live ngayon, bukas pa po. So sa inyo lahat, salamat po, salamat. Magandang magandang umaga po, Kuya Buds Vlog. Please subscribe my YouTube channel, pakipindot po ng notification bell para updated kayo sa mga upload ni Kuya Buds. Please po, please paki-like and share. Magandang magandang umaga po. Hanggang dito na lamang po. Salamat po.